Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Mahal na Panginoon, maraming maraming salamat po sa panahong ito na napakaganda at ibinigay niyo po sa amin at ang mga pagkain na ibibigay namin sa mga bata na dito ngayon sa harap namin sa pamamagitan po ng pagtulong-tulong ng aming mga uh, sir na grupo ng Eagles. So maraming maraming salamat sa pamumuno po ng aming mahal na presidente na si Sir De Los Reyes, at the same time sa aming mga aspirant na nagkakaisa at uh, tumulong dito sa pagbibigay ng lugaw para sa mga bata. Sana po sila ay mabusog at maging mabuting bata sa mga susunod na panahon. Maraming maraming salamat po. Ito po ang salmo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus na aming manunubos, Jesus Nazareno. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Oh, sige, pila na kayo.
Pila na po.
Hindi mo na pinakilala yung club natin? Hindi na natin pinakilala.
Hindi, okay na, okay na.
Okay na?
Pila na. Aspirant, kayo na mamigay. Aspirant.